Sa baybayin ng Mariveles, Bataan, patuloy ang pagbabago ng buhay ng mga residente. Hindi dahil sa pag-alis ng bansa, kundi dahil sa mga oportunidad na nagbubukod sa shipbuilding and ship repair facilities. Sa Seafront Shipyard, naniniwala ang pamunuan rito na ang pagpapatibay ng SBSR industry ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng barko. Ito ay tungkol sa pagbalik ng tiwala sa kakayahan ng mga Pilipino.
And whatever we earn, we put back sa investment because we want to be able to help our country, we want to be able to help people because we believe that kung kaya ng ibang countries, kaya din natin. And hopefully, those Filipinos that are working abroad, some of them don't have to leave our country anymore. And we can be proud that it is proudly Filipino-made.
Hindi na mag-a-abroad. Yan ang naging desisyon nina Rogelio Palad at Jeric Panal na parehong tauhan ng Herma Shipyard.
Yes, naisip ko rin yon dahil nga sa for the better good opportunity for our finance, kailangan din namin kasing umangat sa status ng pamilya namin. So yun nga, bali naisip ko rin yun. Pero itong opportunity na binigay ng Herma is masasabi ko na ito na yung pinaka best sa life ng binigay sa akin.
Sa kanyang tinig, ramdam ang kumpiyansa na ang mga pangarap para sa pamilya ay hindi na kailangang itaya sa malayong lugar. Ang lokal na industriya ng shipbuilding at ship repair ang nagbibigay sa kanya ng trabaho, seguridad at pagkakataong manatili sa piling ng mga mahal sa buhay.
Habang tumatagal, lumalaki at mas dumadami yung opportunity na magkaroon ng trabaho dito. Magkakaroon tayo ng trabaho, masusuportahan natin yung pamilya natin. So maraming dreams na matutupad dito sa Herma Shipyard.
Ang ganitong mga kwento ang nagsisilbing mukha ng layunin ng Maritime Industry Authority sa pagsusulong ng Shipbuilding and Ship Repair Development Bill, isang panukalang magbibigay ng mas matibay na suporta at insentibo sa mga lokal na shipbuilder at lalong-lalo na sa mga mamamayan. Kung maisasabatas, inaasahang magbubukas ito ng hanggang sa 100,000 na trabaho para sa mga Pilipinong manggagawa, isang pambansang hakbang upang paigtingin ang maritima sa bansa. Sa huli, ang SBSR Development Bill ay hindi para sa paglikha ng mga barko at pagkukumpuni ng mga ito.
Ito ay simbolo ng pag-angat, ng pananatili at ng pagbuo ng isang industriya kung saan ang galing ng mga Pilipino ay hindi kailangang lumisan upang makilala. Isang patunay na kaya natin dito mismo sa sariling bayan, sabay-sabay nating ipagsigawan, Sulong SBSR.